Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ito pong Gummy Digs Vlog. Ang pag-usapan natin ngayon, itong video ni Niño barzaga na pinagmumura niya itong pinsan niyang congressman na si Kiko Barzaga.
At take note, nung siya rin ay naging congresswoman, wala tayong maririnig sa kahit anong platform, kahit anong media na nagsasalita itong kasalukuyang mayor ng Dasma na nung naging siya ay congressman.
Guys, diretso na tayo dun sa video kaagad para wala nang paligoy-ligoy. Panoorin natin ang video ni Niño barzaga kung paano niya liniksyonan or pinagsabihan itong si Kiko Barzaga.
Bagkus, kaibigan siya ng lahat ng congressman, ng mga politiko sa kanyang ginagawa.
Ito guys, panoorin natin itong video agad para wala nang paligoy-ligoy.
At ganun din.
Pasok!
At take note, nung siya rin ay naging congresswoman, wala tayong maririnig sa kahit anong platform, kahit anong media na nagsasalita itong kasalukuyang mayor ng Dasma na nung naging siya ay congressman. Bagkus, kaibigan siya ng lahat ng congressman, ng mga politiko sa kanyang ginagawa. At ganun din ang kanyang yumaong asawa na si Congressman Elpidio Prani Barzaga. Alam niyo po, unang-una, si yumaong P.D. Barzaga, nung nabubuhay pa ito, mataas ang respeto sa kanya ng mga kapwa niya mambabatas. Mataas ang pagtitingala dahil sa pagiging matalino, magaling na kinatawan ng Dasmariñas. Hindi natin maitatanggi, umunlad ang Dasma dahil kay Kong PD. Pero kung nabubuhay lamang itong mga magulang ng tarantadong tong si Kiko, sa tingin ko, hindi nagiging masaya si Kong PD Barzaga. Unang-una, sabi ko nung unang live ko about kay Kiko, nagiging bastos ang bunganga mo, putang ina mo ka. Kung walang nagmumura sa iyong vlogger na tarantado ka, mo ka, kahit makamag-anak kita, kahit kaano-ano, di pinapahiya mo ang pamilya, tarantado ka. Sabi ko nga noon, bago ka makisawsaw, bago ka makialam, karespeto mo muna ang magulang mo. Ipadama mo na may pagmamahal ka, may paggalang ka, pero wala akong nakikita sa'yo na pagbabago sa sarili mo. Bagkus, lalo kang lumala sa pagiging gago mo.
Ayan ang video guys, kung paano minura ni Niño barzaga itong kanyang Pinsan daw niya to eh, si Kiko Barzaga eh. Or si Representative Kiko Barzaga guys. Kaya magpinsan to guys kasi pareho silang may mataas ang kanilang <laughs> mga tama eh. Parang pareho ito may saltik eh. Itong parehong Barzaga nito eh. Kaso guys, hindi nagugustuhan ni Niño Barzaga itong pinagagagawa nitong kanyang pinsan na si Kiko Barzaga. Kasi guys, itong si Kiko parang nasapian na to ng mga DDS guys eh. Ngayon. Doon siya ano eh. Doon siya inuuto-uto ng mga DDS guys eh. Siya ngayon ang pinaka dinidikitan ng mga DDS guys kasi wala eh. Ang ginagawa ng mga DDS guys, panggulo na lang talaga sa gobyerno ang kanilang mga ginagawa eh. At wala kang maririnig na magandang salita galing dito sa mga DDS pa sa gobyerno guys. Kung hindi puro paghihiya o pagmumura o wala. Or kahit ang bansa natin guys, talagang ibinabagsak nila eh. Binababa nila. Yung mga fake news ang kanilang pinapakalat. Yan ang pagkakaiba nitong mga DDS na to eh. Kakaiba nga nito eh. Di baling masirang bansa natin eh. Sumaya lang sila sa kanilang kagustuhan. Yun ang kaibahan nitong mga nagrarally na to eh. Kasi ang tinatawag ng mga to eh, yung mag-resign si BBM eh. Alam niyo kung ba't nila ginagawa yan? Para makapasok itong si Inday Lustay. Yan. O, di ba? Pero kung hindi yan by si Inday Lustay, hindi nila gagawin yan. Sa susunod guys, pag na-impeach na yan si Inday Lustay, pakinggan natin or abangan natin, hindi yan gagawin na nila. Siyempre, wala na silang abangan or wala na silang amo nila na susunod. O, di ba? Kaya yung mga DDS na to, inuuto-uto nila itong si Koki or si Kiko Barzaga. Yan ang kanila ngayong parang itong ano nila ngayon eh, ang dinidikitan nila kasi itong parang si Kiko, madali nilang nauuto eh. Diba? At saka malamang meron dyan mga matataas din na sumusulsol dyan. Diba? Parang ginugulungan nila ang gobyerno para sa kanilang mga plano. Hindi po pwedeng walang mga plano yan sa nangyayari ngayon. Diba? At saka nakita naman natin kagabi yung rally ng mga DDS doon.
Diba? Gabing-gabi na. Parang wala nga silang respeto sa mga pulis eh. Harap-harapan ng mukha ng pulis na pinagsisigawan nila. Diba kung may respeto sila, hindi ganun na ipagsisigawan at sisigawan mo nandyan sa mukha mo yung harap mo yung mga otoridad na ano, tapos gaganunin mo, tapos sigaw-sigaw, parang mga ano, wala eh. Manang-mana sa kanilang amo. Yan ang nakuha nila eh. Yan ang mga nakuha nilang mga pag-uugali. Dati hindi naman ganun mga Pilipino eh. Nung hindi pa nagpa-presidente yan si Digonyo eh. Mula nung naging presidente si Digonyo, ay wala. Yun na ang mga Pilipino. Naging ano na. Eh, hindi kami kasali dyan sa pagiging mga bastos. Sila lang yung mga DDS na yun. Sila yung medyo mga bastos, kumanalita, wala nang galang. Ganun na ang nakuha nilang itinanim nila sa kanilang mga isipan. Yang ugaling mga pagmumura, bastos, walang respeto. Eh, presidente nga natin, hindi nirespeto ng mga kulangot na yan eh. Kaya itong si Kiko guys, kung murahin ni Niño, itong pinsan daw niya to eh. Kasi wala daw, parang hindi na nakokontrol ng pamilya siguro to eh. Kaya ito kung ano-ano lang mga ginagawa dyan sa Congress. Gusto nga niya palitan nun si ano eh, si Martin Romualdez eh. Diba? Kaya gusto niyang magpasikat kasi sinasakyan siya ng mga didilis. Ayan, di ba? Kahapon, nakita natin ng parali niya. Wala namang may pumunta eh. Ang nandoon, puro mga vloggers lang yun ng mga didilis. Mga didilis lang yun. Makita mo, walang mga tao doon na mga ordinaryong tao na pupunta doon para sa mga tao. Wala. Wala kang makikita. Puro vlogger. Pakita mo na, puro paikot-ikot ang mga ginagawa nila eh. Sila-sila, puro may cellphone na nagbibideo. Ibig sabihin, puro mga vlogger na nandun. Kaya ang pinili ng DDS na rally kaysa sa milyon peso rally doon. Doon, mga professional doon sa milyon peso. Hindi gaya sa kanila ng mga malilikot or magugulo. Sumisigaw sa harap ng otoridad. Binubulyawan nila. Wala eh. Kakaibang mga ano ito eh. Kakaiba yung kanilang pag-uugali. O, di ba? Kaya itong si Niño guys, talagang malutong na malutong ang mura na binibitawan niya doon sa kanyang pinsan. Pareho sila eh. Pareho <laughs> silang may saltik eh. Kaya, Kaya <laughs> nag-ano eh. Parehas sila itong si Kiko din. Doon siya. Eh, gusto nga niya pababain sa pwesto si BBM eh. Yan ang tinatawag na ano eh. Malaking ano eh. <laughs> Malaking pangarap niya eh. Kaya tuwang-tuwa naman itong mga didilis eh. Yung mga didilis eh, parang mga ano eh, mga dilis talaga eh. Kung saan ang ano, doon ang nag-uumpugan eh. Tuwang-tuwa sila kahapon, akala nila mapapalitan na or bababa na si BBM ngayon. <laughs> Ang butsik, wala nga 1,000 nagrarally eh. Parang mga ano lang eh. Parang mga tukmol lang eh. Ay, buhay ng mga ano to, dilis na to. Ayan na guys. Yun ang ating video lang ngayon doon sa kung paano minura nitong si Niño Barzaga, itong pinsan niyang si Koki or si Kiko Barzaga. Yan, pareho sila magpinsan, pareho ang saltik din nila. Kaya pataasan sila ng kanilang ano, ng kanilang tama. Kasi dito na lang, ito lang ang ating video tungkol dito kay Niño, kung paano niya murahin niya itong pinsan niya. Kasi gusto niya, bigyan ng leksyon, araw-arawin lang niya itong tirahin sa kanyang channel. Hanggat madala daw, hanggat magbago. Siguro, totoong siguro magpinsan niya mga yan. Baka yung mga talaga magkapamilya siguro yan sila. Di ba? Yan ang ating video ngayon tungkol dito kay Niño Barzaga versus Kiko Barzaga. Barzaga versus Barzaga. Thank you guys. Bye. Guys, kaya anong masasabi niyo tungkol dito sa dalawang may saltik na to? Comment kung meron kayong masasabi sa dalawang to.